Okay, mapagpalang araw po mga kaibigan. Tapos na po ang eleksyon. Masaya na po ang mga nanalo. Siyempre, yung mga natalo ay medyo, isa lang ang masasabi ko, mag-move on, move on na kayo. Move on, ika nga. Ang eleksyon po is one day lang. Kaya kung gusto nyong mag-try, another 3 years. Pero kailangan kung gusto nyo pa rin, simulan nyo na ngayon ang magpabango ng magpabango sa taong bayan. Ganun lang po yun. Okay? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus in Christ alone. <laughs> Alam niyo po. Siyempre, hindi pa. <laughs> May mga... Okay, bago tayo papalaot sa ating pag-aaral, hawak ko po ay POIMEN Bible. Ang Biblia ng mga pastor. Ayan o. Ano po? Panginoon Diyos, samahan mo kami sa aming pagbubulay ng iyong Ebanghelyo sa pagkakataon nito. Ikaw po magbukas ng puso't isip ng bawat tao upang sa ganun kami po'y makinabang, makaunawa, makaintindi ng iyong aral ayon sa Biblia, ang POIMEN. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang pagkalikha ng Diyos sa tao ay ganito po ang mababasa ayon kay San Pablo. Tignan po natin ano. Efeso chapter 2 verse 10. <clears throat> Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos at sa pagkikipag-isa natin kay Jesu Kristo, ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. So maliwanag po ang sabi ni Pablo, nilikha tayo ng Diyos upang ano? Gumawa ng mabuti. Yan ang ibinigay na batas ng Diyos sa atin. Gumawang mabuti. Siyempre, ang Diyos ay mabuti. Di natural ang gusto ng Diyos, gumawa tayo ng mabuti.
Eh nangyayari, imbis na gumawa ka ng mabuti, halimbawa sumali ka sa politika, oh, ang mga magkakalaban, magkakatunggali, diyan makikita mo ang paninira sa kanilang kapwa kandidato. Meron namang kandidatong hindi sila kumikibo, hindi sila naninira, okay lang ang paninira sa kanila. Pero ang ayon kay Apostol Pablo, napakaliwanag eh. Ginawa tayo ng Diyos para gumawa tayo ng mabuti. Ngayon, anong ginagamit natin kapag tayo ay, halimbawa, kandidato ka, sinisiraan mo ang iyong kapwa-tao? Ano sinisira mong ginagamit mo? Di natural ang katawan mo. Wala kang ibang ginagamit kundi ang katawan mo. Ayon kay Apostol Pablo, sa unang Korinto 6:19-20, hindi ninyo paghahari ang inyong katawan. Sa 20, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. So maliwanag po, yung katawan na ginagamit natin, kayo mga politikos, na naninira sa inyong kapwa, ang ginagamit niyong katawan, iyang katawan na hindi nyo paghahari, kundi ang nagmamayari niyan ay walang iba kundi ang Diyos. Kaya dapat yung katawan na yan ay gamitin lamang natin upang ang Diyos ay maparangalan o mapapurihan dahil sa katawan na ginagamit natin, especially yung bibig natin. Pero bakit ganon ang nangyari? Sa kabila ng may batas na tayo na galing sa Diyos, ayon sa kasulatan. Pero bakit pagka politiko ka, wala kang ginawa kundi siraan mo ang iyong kapwa? Ba't hindi kaya ilatag mo na lang yung plataforma mo? Ipakilala mo ang plataforma mo, ang mga plano mo. Hindi, sinasamahan mo pang paninira ng iyong kapwa-tao. Sinisiraan mo ang iyong kalaban sa politika. So, ibig sabihin, wala palang kalwalhatian sa iyo ang Diyos. Walang kapurihan sa iyo ang Diyos. Eh bakit? Dahil gumagawa ka ng hindi ayon sa kagustuhan ng Diyos. Hindi gusto ng Diyos ang ganyan. Ginawa tayo, binigyan tayo ng batas na gumawa tayo ng mabuti.
Oh. Pero bakit naninira kayo ng inyong kapwa politikos? Pero kung tatanungin ko yung lahat, kung tatanungin ko kayong lahat, lahat naman sa inyo gusto maglingkod sa bayan eh. Walang ano yan, walang duda yan. Lahat na sumasali sa politika, ang hangad nila ay maglingkod. Pero bakit ganon? Yung iba nga ay pumapatay pa eh. Kagaya ngayon, yung mga sa parting Mindanao. May namatay sa balita na panood. Papatay ka? Magpapapatay ka? O kung ano man yon. Yung mga tarpaulin, nakita natin sa mga balita, pinababakbak ng kabila. Pinababakbak. Oh. Kaya, ultimo tarpaulin, binabakbak nila. Yung kalaban nila, bumabakbak. Eh, pare-pareho lang naman malayang maglagay ng tarpaulin. Kaya, hindi nasusunod ang gusto ng Diyos. Gumawa ng mabuti. Sabi ni Pablo po, si Pablo apostol ni Jesus, dapat ang gawin natin puro mabuti. Mahalin natin ang kapwa. Di ba sabi? Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Okay, tignan nga natin yon. Yun ay sinabi ni Jesus na may magtanong sa kanya eh. Anong tanong nung, ito, titignan na lang natin. May nagtanong kasi kay Jesus na panahon na si Jesus ay nangangaral dito sa ibabaw ng lupa. Ito, sa Mateo 22:34. Nagtipon-tipon ng mga Pariseo nang mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga Saduseo. Di 33, 35. Isa sa kanila na dalubhasa sa kautusan at nagtanong kay Jesus subali upang subukin ito. 36. Guro, alin po ang pinakamahalagang utos? Pinakamahalagang utos sa kautusan, tanong niya. 37. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Sa 39, ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Oh. Mahalin mo ang kapwa mo, pero anong ginagawa ninyo? Sinisira ninyo ang kapwa ninyo sa hangad ninyong manalo. Hindi ba pwedeng manalo ka na hindi ka naninira ng kapwa mo politiko? Dapat hindi ka naninira eh.
Yung plataforma de gobyerno mo, yun ang ilatag mo. Yun ang, pag tinanong ka, anong plataforma mo, dapat sagutin mo. Eh, yung ibang politiko eh. At sabi, anong plataforma mo? Di wala. Isipin mo, tumatakbo, walang plataforma. Oh, kasagot-sagot. Pag nanalo ako, doon pa lang. Ayun, hindi naman nanalo yun. Hindi ganon. Kasi anong pagbabatayan ng tao sa'yo na para iboto ka nila, para pagtiwala ka nila, pagtiwalaan, sa pamamagitan ng iyong mga plataforma de gobyerno? Ilatag mo. Ngayon, kailangan handa ka lang sumagot dyan. Hindi lang yon. Kailangan handa kang isagawa yan. Unang araw, merong plataforma pinangako. Bawat pamilya bibigyan ko ng 10,000. Nanalo naman. Asa na 10,000? Kaya yung mga taong bayan, sabi nila, tumigil ka dyan, 10K. Yun ang tawag sa kanya, 10K. O, bakit? Wala eh. Yan ang masakit dyan. Parang nambobola lang kayo. Binobola nyo ang mga botante. Eh yung mga iba naman, aba, kung ano ang desisyon ng aming simbahan, yun ang aming susundin. Mga huto-huto. Bakit wala ka sariling utak? Ba't kailangan umasa ka doon sa... Ang masakit dyan, yung dinadala ng inyong mga leader sa simbahan, magnanakaw. Ang dala nila, pumapatay ng tao. Yun na susuporta ninyo, eh maliwanag naman sa 10 utos ah. Huwag kang papatay, sabi ng Diyos. Huwag kang magnanakaw, sabi ng Diyos. Pagkatapos ang inyong dadaling kandidato, magnanakaw na, mamamatay tao pa. O, di ba totoo yan? Totoo yan. Yung iba nga, may kaso na nga nakakulong, tumatakbo pa eh. Ang kakapal ng muka. Bagamat tayo sa batas, hanggat hindi guilty, kahit nasa kulungan, pwede ka naman sumali. Pero kung titignan mo, nakakulong ka eh. Oh. Eh kung minsan, antayin mo ang Korte Suprema, ang bagal din sumagot ng Korte Suprema eh. Kaya tuloy, ewan.
Tsaka ano po eh, ang politika dito sa Pilipinas eh, parang politika ng demonyo eh. Eh bakit? Eh sinampa ng disqualification eh. Kung mo nakita nila malapit-lapit sa kusina, hindi nila ma-disqualify, qualify. <laughs> Di ba totoo yan? Pero pag malayo ka sa kusina, ala. <laughs> Hindi dapat. Sabi naman ng batas, kailangan bona fide residence ka sa lugar nyo. Filipino citizen, malaya ka tumakbo. Pabayaan nyo sila tumakbo. Yung iba, dinidisqualify pa eh. Ang akala mo, may karapatan sila. Eh di sana, ewan. Kaya kung di-disqualify lang lahat, eh di wala ng election. Eh bakit? Lahat naman sila. Pare-pareho lang. <laughs> Namimili ng boto. Sino bang hindi namili ng boto? Sige nga. <laughs> Kahit pa paano, kahit yung mahihinang kandidato, may pabarya-barya pa naman eh. <laughs> How much more? Kita nyo naman yung mga mapera, milyonaryo, makapag-commercial sa telebisyon, talagang milyon ang halaga. Kawawa yung mga walang pera. Kaya tuloy, hindi sila nananalo, hindi sila makilala eh. Hindi sila makapunta sa mga probinsya. Eh bakit? Eh wala silang pamasahe. Wala silang makinarya. Dapat gayahin natin sa Amerika, ang gobyerno magpapatakbo sa eleksyon. Hindi ka na mangampanya, debate lang ng mga presidente nyo eh. Pagtatalunan na yan. Hindi eh. Only in the Philippines. <laughs> O, ano sabi ng Biblia? Dapat gumawa ka ng mabuti. Mabuti ba? Sinisiraan mo kapwa mo kandidato? O, hindi mabuti yan. Kasi naninira ka na eh. Naintindihan niyo po ba? Isipin mo, yung katawan mo binigay ng Diyos para gamitin mo sa kaluwalhatian niya. Ibig lang sabihin, upang maluwalhati ang Diyos, sundin mo ang kanyang batas. O, tingnan ninyo yung Lord's Prayer, anong sabi ni Jesus? Sa Mateo 6:9. Basahin natin. Anong sabi ng ating Panginoong Yesus?
Oh. Sabi sa Mateo 6, sa 10, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Oh. Sinong masunod ang kalooban? Pagdating mo sa verse 9, nasabi ni Jesus, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka. So sinasabi mo, Ama, nasa langit ka, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa. Eh, ang gusto ng Diyos, gumawa ka ng mabuti. Eh, anong ginawa mo? Nanira ka ng kapwa mo kandidato. Yung iba, may mga video, yung kabila, ine-edit po nila. Dinadagdagan nila. Pinasasama nila ang kandidato sa pamagitan ng pag-edit ng edit ng pag-edit ng kandidato ng mga video. Ganon kasama ang mga politikos. Ganon kasama. Mahilig silang mag-edit. Eh, sabi ko nga po sa inyo, ilatag na lang ninyo ang inyong plataforma de gobyerno. At sagutin ninyo lahat ng tanong sa inyo tungkol sa inyong plataforma. At higit sa lahat, sabihin nyo doon, pag hindi ko natupad yan, hindi na ako sasama sa politika. Ay politika. Magano kayo, tawag dito, mangako kayo. Kapag natapos yung termino mo, hindi mo nasunod, hindi wag ka nasasawsaw uli sa politika. Ganun lang, magpakatunay kayong babae, tunay kayong lalaki. Pag sinabi na ninyong hindi na ako sasama sa politika, wag na kayo sumama. Nagsabi na nga kayo eh, napapanood kasi television eh. Tapos mabubulugan na lang yung kalaban ninyo, bigla kang lumalaban. Tapos ang katwiran, inihiling daw ng taong bayan. Hoy! Hindi totoo yan, ikaw lang ang may gusto niyan. Kunwari, gagamitin mo pa yung taong bayan. Ang tunay na lalaki, pag sinabi mong hindi ka sasawsaw sa politika, ayaw ko na, tama na. Oh. Yan ang mahirap po sa mga politikos. Pangako na, kaya nga sabi ko wala silang palabra de honor. O isipin mo, gustong mamuno, walang palabra de honor. Anong klaseng tao ka?
Kayo, nasampa kayo ng mga kaso, sagutin nyo muna yon. Kailangan maklear muna kayo, tsaka kayo sasali sa politika. Ngayon, sinabi ninyo, di na kayo sasali, huli na itong pagsali kong ito. Halimbawa, natalo ka. Huwag na kayo sumali kahit anong mangyari. Even isa sa iyong pamilya, huwag mo na pasawsawin sa politika. Yun ang totoong politikos. Hindi yung, oh, nangangako kayo, bibitaw kayo ng salita, pagkatapos kayo mismo, sinisira ninyo. O, hindi ba ganon? Parang ano yan, ano sabi nila? Lawmaker, lawbreaker. Yung gumagawa ng batas, sinisira yung batas na ginawa nila. O, hindi ba totoo yan? O, naturingan mambabatas, senador, kongresista. Yung nilikang batas, sila mismo lumalabag eh. Isipin nyo, sumasali sa politika, wala namang ginagawa, kundi nambubutas lang ng silya. O, natapos ang termino, anong ginawa mong batas? O, hindi. Kaya hindi mo rin masisi no, nabubuhay si Senador Miriam eh. Sabi niya, kailangan lahat ng umuupo senador at kongresista nag-aral, professional, may natapos, kung maaari, abogado. Ya kasi nakita nila parang saka nakakita. Natapos ang termino, walang ginawa. Hindi makita. Akala ng iba, akala namin patay ka na. Eh bakit? Eh natapos ang termino, hindi siya nakikita eh. May balitaktakan na, hindi siya nakasali. Oh. Hindi ganon. Kasi sumawsaw ka sa politika, eh maglingkod ka. Hindi lang yung makatulong ka financially. Kailangan tumulong ka, gumawang batas na pakinabangan ng lahat. Eh yung tulong na yun eh, hindi nyo naman papel yun eh. Kaya may mga senador eh, hindi sila tumatanggap ng ano nila eh. Yung pork barrel, sabi niya, corrupt yan eh. Corruption yan, way of corruption. O ilan yung mga naging senador, wala silang tinatanggap na pork barrel. Eh, yung iba naman senador, kongresista, anong gusto nila? Puro pork barrel. Pero may ginawa bang batas? Di wala. Nakinabang ba sila? Eh, natural. Eh, lalo na kung medyo malapit-lapit ka sa kusina. Eh di, mucho, diretso. <laughs> Tandaan nyo po yan, ha? Kayong mga... <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang. Ano? Wala po tayong paninermon. Biblical po yan.
Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Like and like, share na share. I-share nyo sa mga <laughs> politikos ito. Lalo na yung kakilala ninyong mahilig manira. Sige, i-text, ipadala sa kanila to na meron sila matutunan. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong turo at aral ayon sa Biblia. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, kaibigan, hanggang dito na lamang po itong ating munting video. God bless us all. Bye-bye.